Hello everyone! So, I'm back again, guys. So, ang nga pala today ay nagpabili ako sa asawa ko ng COVID test kit kasi kahapon pa di maganda yung pakiramdam ko. So, hindi nga ako makahinga nung gumising ako tapos masakit yung dibdib ko. Kaya sabi ko sa asawa ko, ibili niya ako ng COVID test kit para naman makasure kami. And then, so nag-call in na rin ako sa aking trabaho kasi just in case na kung meron man o positive ako, makaiwas sila o ma-prevent ko na hindi ako makahawa.
1, 2, 3, 4. Okay, 4 drops. And
So, ito na guys. Sabi dun sa manual, kapag one line, it means negative. And then kapag two lines naman, which mean it's positive. So, I was hoping na negative to guys kasi ayoko magka-COVID. And then, syempre, maapektuhan din yung trabaho ko. So, pag-pray natin to na negative to guys. So, kailangan ko pala mag-wait ng 15 minutes doon sa result nitong test kit na to. So, ayun guys, 15 minutes na yung nakakalipas and then check natin yung result ng COVID test. So, sabi dun sa manual, kapag two lines, it means positive. Pero kapag one line, negative. So, ayan siya. One line lang. So, it means it's negative, guys. The reason kung bakit ako nag-COVID test, kasi hindi ako makaamoy. Tapos, nahirapan ako huminga. At masakit yung likod ko. Pansin nyo naman sa boses ko to. So, buti na lang at negative siya. So, buti na lang at may nabibiling self COVID test home kit. Yeah, basta ganun. Buti lang may nabibili sa Walmart na ganito. So, ayun lang guys. So, hindi pala ako pumasok sa trabaho kasi nga akala ko mag-COVID ako kasi nga hindi ako makahinga. At masakit nga yung dibdib ko. So, buti na lang. Mabait pa rin sa atin si Lord at negative ito. So, yun lang guys. Thank you.